Abo buhat sa inyong kalan, buhat sa ihawan, o fireplace sa inyong tahanan. Inaalis at itinatapon mo lamang, ngunit napakarami palang pakinabang at maaaring magamit mo pa bilang pataba sa halaman, panlinis sa bahay, isang first aid, at maging sa paghahanda ng mga pagkain. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating talakayin ang mga importanteng gamit ng abo na madalas nga ay itinatapon na lamang. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang abo na buhat nga sa nasunog na piraso ng kahoy na ginamit natin sa pagluluto, partikular na sa mga probinsya, ay isang bagay na wala na ngang masyadong halaga. Inaalis ito at itinatapon na lamang sa mga bakuran dahil nakasisikip nga ito sa inyong lutuan. Ngunit hindi alam ng karamihan na napakarami palang tulong, gamit at pakinabang ng mga abong ito, at iyan ang ating pag-uusapan. Ang abo buhat sa nasunog na kahoy ay isang bagay na mayaman nga sa potassium, calcium, phosphorus, magnesium, copper at zinc. Ito nga ay isang mainam na pataba sa lupa upang muling mapasigla ang inyong mga tanim na halaman. Ang mga abo ay mainam ring pantaboy ng mga peste at ilang mga insekto na sumisira sa inyong mga pananim. Ibudbud lamang ito sa paligid ng halaman kung kinakailangan. Ang abo rin ay mainam na magagamit sa kusina sa paglilinis at pagpapakintab ng mga plato at kutsara, at isang sangkap rin sa paggawa ng sabon. Maaari mo ring ibudbud ang mga abo sa ilalim ng cabinet at ilang appliances upang maitaboy naman ang nagkalat na mga ipis. Gayun din sa mga fur babies natin na maraming mga kuto. Mainam ito upang maalis at maubos ang mga kuto sa ating mga alagang aso. Isama lamang ito sa sabon habang nagpapaligo ng inyong mga alaga. Mainam ring ginagamit ang mga abong ito na pang-finish sa mga pottery products tulad ng paso o mga clay pots.
Alam mo rin ba na isang alternatibong pampaalsa o lebadura ang abo ng kahoy? Isa itong alkalizing agent katulad ng baking soda, subalit mainam na pinuhin ito at iproseso ng tama sapagkat ang lasa ng abong ito ay masyadong matapang. May ilang mga partikular nga na pagkain o mga tinapay ang ginagamitan ng abo, kagaya ng piki at Hopi Blue Corn Pancakes. At batid mo rin ba na ang paborito mong pretzels ay ginagamitan din pala ng abo sa pagluluto? Inihahalo ito sa tubig at sinasala upang mapanatili ngang malambot at malinamnam ang paborito nating pretzels. Subalit maliban pa rito, ang abo ng kahoy ay magagamit din pala natin bilang isang mabisang first aid. Mahusay ito sa mga sugat, panlaban sa mga infeksyon, kills bacteria at upang mabilis na maghilom ang mga sugat sa balat. Kaya naman huwag mong baliwalain ang mga simpleng abo na ito sa inyong mga kalan, dahil ito pala ay maraming pagkakagamitan. Ikaw, kayo sa inyong probinsya, saan-saan nyo nga ba ginagamit ang mga abong ito sa kalan? Uling, isang bagay na kadalasang matatagpuan sa kusina ng bahay at madalas ngang gamitin sa pag-iihaw o sa pagluluto sa tulong ng kalan. Subalit batid mo ba na ang uling ring ito ay maaari mong magamit sa napakarami pang bagay at kabilang na nga rito ang gawin itong isang mabisang pampaswerte. Halika at alamin at mas kilalanin ang lahat ng mga posibleng tulong ng uling sa ating buhay. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin ba sa mga pampaswerte? Pampaswerteng hindi mo kailangang pagkagastusan, kundi sa tulong lamang ng uling na sa kusina lamang ninyo matatagpuan. Iyan ang tampok ngayon at ating pag-uusapan. Ano nga ba ang uling? Ang uling ay isang klase ng magaang na carbon residues buhat sa sinunog na halaman, hayop o mga punong kahoy, na mayroon lamang limitado o kokonting oxygen. Kadalasan ito nga ay ginagamit ng mga tao sa probinsya sa kanilang pagluluto. At bago natin pag-usapan kung papaano nga ba ito gagawing pampaswerte, ay alamin muna natin kung ano at kung saan-saan pa nga ba ito maaaring gamitin.
Number one. Ang uling ay ginagamit ng mga blacksmiths o mga panday sa paggawa ng mga kagamitan na yari sa metal. Sapagkat ang uling ay maaaring uminit nga ng hanggang one thousand one hundred degrees Celsius na perpekto nga sa ganitong klase ng gawain. Number two. Pangalawang gamit nito ay ang sa pagluluto o ang sa pag-iihaw. Sa mga probinsya nga ay napakainam ng uling na gamitin sa mga pagluluto ng iba't ibang klase ng pagkain. Number three. Ginagamit rin ang uling sa paggawa ng mga paputok o mga fireworks sapagkat mahusay itong nagbibigay ng magandang uri ng sparks. Number four. Isa rin ang uling sa pinaka-in-demand na sangkap sa mga pampaganda o mga cosmetics. Number five. Ang uling ay mahusay ring gamitin na pang-purification o pang-filtration. Mainam itong pansala ng mga mineral at nag-aalis ng mga hindi kailangang kulay. At siguro nga ay madalas mong mapuna na ito ay nilalagay nga sa mga refrigerator sapagkat ito ay nag-aalis ng mga masamang amoy. Number six. Ginagamit rin ang uling sa ilang larangan ng sining katulad ng pagguhit o painting. Number seven. Gayon din sa paghahalaman. Napakahusay ng uling na gamitin at ilalagay ito sa mga paso upang magsilbing kapitan ng mga ugat ng halaman, lalo na nga ang mga orchids. Number eight. Maging sa medisina ay ginagamit rin ang uling bilang panlunas sa mayroong mga gastric problems. Maaaring ito ay nasa anyo na ngayon ng capsule, tablet o powder form. At ang panghuling gamit ng uling ay bilang pampaswerte. Batid mo ba na sa tulong ng uling na ito ay maaaring bumuhos nga ang swerte at mga pagpapala sa inyong buhay? Nasa tulong ng ritual gamit ang uling ay hindi na kayo mamomroblema pa financially. Kinakailangan lamang ng uling sa ritual na ito at isang metal na lagayan o maaaring kalderong hindi nyo na nga ginagamit at isa pang lagayan o palangganang metal o kawali bilang sapin nito. Sindihan lamang o paapuyin ang uling sa lagayan at saka ipwesto ito sa inyong silid tanggapan o sa silid tulugan. Subalit paalala lamang na magdoble ingat habang isinasagawa ang ritual na ito.
Kung handa na ang baga o ang uling ay kumuha ka naman ng isang kutsarang asukal at saka ito ay ibudbod o ilagay sa uling. At habang ito nga ay umuusok, ay banggitin ninyo ang inyong mga hiling at dasal sa buhay. Ang uling at ang asukal ay mabisang pantaboy ng mga negatibong enerhiya o kamalasan sa bahay at sa buhay. At sa kabila nito ay pangtawag nga ito ng swerte at kasaganaan. Hayaan lamang ito na lubusang maabo bago ito itapon sa lupa at huwag na huwag sa mga sementadong lugar. Sa tulong ng ritual na ito na gamit ang uling ay hinding-hindi nyo na nga po problemahin pa ang pagkakaroon ng pera at magiging madali na lamang para sa inyo ang makahanap nito. Subalit laging tatandaan na marapat ay taimtim at bukal sa puso ng may pagpapakumbaba habang isinasagawa ninyo ang ritual na ito. At syempre pa, sabayan natin ng gawa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhestv, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhestv, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhestv, dito yan sa Bhestv, dito yan sa Bhestv. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhestv T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali.